Good morning, Tita Cora. Maaga yata kayo.
Hindi ako nakatulog kagabi, anak. Nanaginip ako ng kakaiba at parang... Ah, ewan. Hindi ko rin nga maunawaan.
Ano po napanaginipan ninyo? May chatmate lang yata kayo, tita, kaya kung ano-ano na napapanaginipan ninyo.
Oo nga. Si Tita Cora talaga masyadong malihim. I-share niyo pa yan para hindi niyo napapanaginipan. <laughs>
Nako, puro talaga kayo kalokohan. Magsipag-almusal na lang kayo at tanghali na. Baka malate pa kayo sa mga klase nyo. Teka, nasaan pala si Marina?
Ah, nag-text po sa akin na maaga siyang lumabas. May tatagpuin raw ng maaga sa school.
Pansin ko sa friend mo na yun, parang sobrang bait. Parang hindi makabasag pinggan, ano?
<laughs> Ganun lang talaga si Marina. Ang totoo, ngayong school year ko lang din naman siya nakaklase at sa ilang subjects lang. Parang nag-cross-enroll lang siya. Pero hindi ko pa rin naman siya gaano kakilala.
I see. She looks friendly though. Mukhang okay naman siya.
Tita, tita!
Oh, bakit humahangos ka?
Si Kuya Ramil kasi nananakot, sobrang pula ng mga mata niya.
Hindi naman kita tinatakot, ano ka ba? Sore eyes lang to.
Hala, may sore eyes ka. Hindi ka namin pwedeng tingnan.
Oops! Wait! Bawal akong mahawa, exam week ngayon.
Kalokohan lang yun, girls. Kahit hindi kayo tumingin kay Ramil, pwede pa rin kayong mahawa. <laughs>
Nako, late na pala ako. I need to go now. Bye guys. Bye tita.
Ang duwag mo talaga. Sige na nga, mauna ka na. See you later.
Mag-ingat ka, Mercy. Isabay mo na rin si Biboy hanggang sa labasan.
Sige po. Let's go, B-boy.
Opo, ate. Bye, Tita Cora.
Ano ba ang nangyari at bigla ka namang nagka-sore eyes? Eh parang kahapon lang ay okay ka naman.
Oo nga po eh. Teka, magshe-shades lang ako. Kagabi naman okay na ako. Ni walang pahiwatig ng pagkati ng buong maghapon. Pero kung kailan patulog na ako, saka na lang basta sumakit eh.
Baka naman ay yung sinasabi nilang radiation sa cellphone at gadget. Lagi ka kasing naka-cellphone. Baka nasobrahan ka na.
Well, naka-cellphone nga ako nung kumati ang mata ko, tita. Si Marina po kasi, yung bago niyong border, nag-send sa akin ng app. Sinubukan ko lang naman, pero nawili ako dahil nakakatuwang gamitin. Ayun, hanggang sinakitan na ako ng mata. <laughs> Nasaan na pala yun?
Umalis na raw. Nauna nang pumasok.
Tama ba yung iniisip ko? Nakachat mo na si Marina, Ramil? Ang bilis ah.
Ganun talaga kapag cute, Rachel.
Oy, tumigil ka na dyan. Mamaya ay marinig ka ni Marina. Kaibigan niyo ni Rachel kaya umayos ka. Huwag mong poporman at hindi maganda na nasa iisang bahay tayo eh magkakagustuhan kayo.
Di ba, pansamantala lang naman dito si Marina, tita? E di pwede na rin. <laughs>
Kahit pa. Tigilan mo yan, Ramil, ha? Sinasabi ko sa'yo.
Opo, nagbibiro lang ako. Hindi naman kami magka-chat. Nag-forward lang siya ng app sa akin. Yun lang.
Anong app iyon? Patingin nga.
Photo app. See? Ang galing, di ba? Pogi ko sa mga pics.
Wow, oo nga no. I like din.
Send ko sa'yo ang link. Add mo ako sa FB o kaya pahingi ng number mo.
Naku, mahahawa ka ng sore eyes, girl. Tingnan mo na lang sa Play Store mo.
Grabe naman kayo sa akin.
<laughs> Ramil, ano yung tumutulo sa gilid ng mga mata mo? Dugo? Diyos ko, anak! Dumudugo ang mga mata mo.
Ha? Anong? Dugo nga! Tita! Bakit ganito? Bakit dumudugo ang mga mata ko?
Diyos ko! Ramil! Anak!
Tita! Sobrang sakit. Napakakatina. Ano ba itong nangyayari sa akin? Ah! Nasaan ako? Bakit ang dilim? Anong nangyayari? Ha?
Mga kasama, matagal tayong nanahimik, matagal tayong naghintay.
Sinong mga taong yun?
Pero ngayong gabi, ang gabing pinakahihintay ng lahat. <laughs>
Mga taong bundok na sumasamba sa apoy? Diyos ko, teka. Bakit hindi ako makagalaw? Anong nangyayari sa mga paa ko? Ang mata ko? Parang unti-unting bumibigat.
Halika, Ramil.
Ha?
Huwag kang magtago sa dilim. Dahil ang kadiliman ang huling lugar na nanaisin mong puntahan. <laughs> Halika, mula sa gabing ito ay kabilang ka na sa amin. Huwag kang mahiya. Lumapit ka, Ramil. <laughs>
Hindi! Hindi!
Ramil? Ramil anak, gumising ka, Ramil.
Tita, anong nangyari? Nasaan tayo?
Nasa ospital tayo ngayon. Nawalan ka ng malay kahapon kaya isinugod ka namin agad dito. Kagabi naman ay wala ka sa sarili mo at ngayon ka lang nagising buhat na makatulog ka.
Wala po akong kahit anong natatandaan maliban sa kumakain tayo kahapon ng umaga at nagdudugo ang mga mata ko. May sakit ba ako, tita?
Ay, hindi ko nga rin maintindihan anak. Lumabas na ang resulta ng mga test mo. At ang inakala naming sakit na pwedeng may kaugnayan sa pagdurugo ng mga mata mo. Salamat sa Diyos na pawang negative naman. Ang sabi pa ng mga doktor, posibleng hingan ka pa ng mas maraming test upang matukoy kung ano ang sanhi ng bleeding.
Tita, nalilito ako sa mga nangyayari. May napapanaginipan ako na hindi ko maintindihan. Takot na takot ako sa panaginip ko, tita.
Magdasal ka at may awa ang Diyos, anak. Hindi ka niya pababayaan.
Aba, maganda nga itong photolab ah. Ang gaganda ng pictures ko. Parang tipong the best version of me. Mm? Teka, isasend ko nga rin ito kay Mercy at sa mga friends kong mahilig mag-post ng pictures sa social media. James? Paris? Alessia? Laika? JM? Joya? Mar? Mean? Naku, ang dami kong papasahan. Hmm?
Hi Marina, pauwi ka na?
Oo, ikaw rin?
Oo sana pero nag-text si Anabelle eh. Daan daw kami sa ospital para makadalaw kay Ramil. Sama ka?
Na-ospital si Ramil? Kaya pala hindi ko siya nakita kagabi. Ano bang nangyari? Napano siya?
Hindi nga pala tayo nagkita kahapon kaya hindi ko rin naibalita. Actually, wala rin naman akong maikukwento dahil hindi rin namin alam. Kumakain kami ng almusal kahapon ng umaga nang dumugo ang mga mata niya. Nagpanik nga kami kaya agad na isinugod namin sa ospital.
Kawawa naman si Ramil. Noong isang gabi lang magkausap pa kami.
Sabi nga, "Uy, ingat ka ron ha. Pinagsabihan ni Tita Cora na huwag pumorma sa'yo."
<laughs> Ganun ba? Hindi naman siguro. Mukhang mabait lang talaga si Ramil.
Oo naman, pero mainam na rin ang nag-iingat tayo sa lahat ng oras.
Diyos ko, masamang panaginip. Ano ang ibig sabihin niyon? Ilang gabi na rin itong dumadalaw sa panaginip ko. Tila isang tribo ng mga katutubo na nagsasagawa ng ritual, ngunit hindi basta ritual ang ginagawa nila. Nag-aalay sila ng mga tao sa apoy na itinuturing nilang Diyos. At pagkatapos ay sa kanila iyon pagsasalu-saluhan. Panginoon kong Diyos na mahabagin, kinikilabutan ako sa panaginip na iyon. Sana naman ay iyon na ang huling beses na masasaksihan ko ang ganong klaseng panaginip. Sana naman, Diyos ko.
Nako, mukhang uulan na naman. Naiwan ko pa naman ang payong ko sa school. Paano ba to?
Makinig kayong lahat! Kailangan ninyong mag-ingat. Isara ang bintana sa gabi at maging mapagmatyag! Amoy na amoy sa kapaligiran ang sangsang ng kaluluwang tuyo. Naglipa na sila sa kalye. Anumang oras ay handang manlinlang ng biktima.
Ito na naman ang matandang to. Nakakakilabot naman ang mga sinasabi niya. Bilisan ko na nga ang paglalakad para mawala na siya sa paningin ko.
Uy, patay mali siya. Kunwari ay hindi niya alam na siya ang tinutukoy ko. Naamoy kita, uy! At nakikita ko rin ang sunong mong espiritong mula sa kadiliman. <laughs>
<coughs>
Takbo nilalang ng hangin! Takbo!
Oh, Marina, ikaw pala. Humahangos ka. Mabuti at di ka naabutan ng ulan.
<sighs> Ay, oo nga.
Nagtatatakbo ka ba kaya ka hinihingal?
Oo, pero hindi lang dahil sa ulan, kundi dahil na rin dun sa ali na nagsisigaw. Nakakatakot kasi.
Sinong Ale?
Yung babaeng grasa na madalas dyan sa labasan.
Iisa lang naman ang babaeng grasa dito pero hindi ko pa siya nakikitang nagsisigaw.
May bisita si Tita Cora?
Oo. Si Mang Karyo na kilalang manggagamot mula sa province ni Tita. Bagong dating lang.
Manggagamot as in doktor?
Oo, quack doctor. <laughs>
Huwag kang maingay at baka marinig ka ni Tita. Lukaret ka talaga.
Anong ibig sabihin niyon? Albularyo?
Oo, tumpak. Nakuha mo.
At kaya may albularyo dito para gamutin si Ramil.
Check! Ang galing mo pala sa math. <laughs>
Uso pa pala yun sa panahon ngayon ano? Pero sana naman gumaling na nga si Ramil, kawawa naman siya.
Kaya nga, tara sa kusina. Magkunwari tayo magtitimpla ng kape para makasagap tayo ng marichismis. <laughs>
Oo nga, tara Marina.
Sige, update nyo na lang ako ha. I need to change.
Okay, ikaw ang bahala. Girl, okay na ang banyo. Tapos na akong maligo, ikaw na. Hoy, Mercy, sabi ko ikaw na. Magbanyo ka na at baka maubusan ka pa ng tubig. Lukaret na to, bahala ka nga dyan. Ha? Saan ka galing?
Oh, bakit para ka natuklaw ng ahas dyan? Okay ka lang?
Paanong? Hindi ba naroon ka kanina sa kama mo at kumakanta ka pa? Paano ka nakarating ng pinto?
Hello, okay ka lang? Sa kusina ako galing, nawili sa pakikipagkwentuhan kay Mang Karyo. Kapapasok ko lang oh.
Eh, sino yung... Ginugutoy mo ba ako, Mercy? Stop it! It is not a good joke.
And who's joking here? Kung gusto mo ay tara kay Mang Karyo at tanungin mo pa siya. Ikaw talaga? Nasusobrahan ka na sa kape, kaya nagiging nervyosa ka na rin eh.
Sino Ka? Lumayo ka sa akin. Sino ka?
Ano nangyayari sa'yo? Ikaw yata ang nang-good time eh. Prank ba to?
Layuan mo ko! Layuan mo ko! Mercy, hindi mo ba siya nakikita?
Anabelle, bakit may mga insekto lumalabas sa pisngi at mga mata mo? Ano nangyayari sa'yo? Tita Cora! Tita Cora!
Kaunting panahon na lang ang hihintayin natin, Mamang. Magkakasama-sama na tayong muli. <laughs>
Quattro Tagalog Online Stories. Please like, subscribe, and share.